Ngayon, Domino's Pizza. Yan na lang natira. Let's go, kamunit, guys. Mga kadudong. Pizza. Pizza, it's life. Yan, laki ng box. <laughs> Ito lang natira sa atin. Siyempre, mauna muna yung mga Junakis bago ang parents. Yan, pasensya ka na. Yan ang natira sa'yo. <laughs> Ganyan talaga mga parents. Uunahin si mga Junakis. Ayan, wala na natira. Wala na. Dali, meron pa namang ano dyan eh. Turo na tayo. May saging. Bawi na tayo saging. Dalawang box yan. Wala na. <laughs> Dalawang box, ubos. <coughs> Ganyan talaga. Unahin ng mga Junakis bago parents. Meron pa sana yun, mga Junakis. Baka magtampo. <coughs> Kanina sa tiran. Mga dudong. <laughs> Pasensya na kayo ha. Hindi ko na kayo maialok. <laughs> Wala na eh. Pasensya na. Magkanin na lang tayo. Ito, okay na to. Boss Henry, pinsan. Ano, monetize ka na? Congratulations. Sana. Dudes, baha pa dyan. Sa inyo.
Kapitbahay USA. Thank you. Shout out. Nagawad. Dami. Ano ba yan? Buto. Ma'am Shell. Sis Dindin. Mami Osang. Reynold de Mesa. Luz de Mesa. Shout out. Mami Sad. Ate Hides. Shout out. Boss Eli. Panalo. <coughs> Boss Edwin. Kumusta na ang bagyo dyan? Mahaba kayo? Ingat, ingat. Ay, buto. Kanin na lang tayo. Gani. Hindi ko may alok. Wala tayong mapagkwentuhan, mga kadudong. Kundi, don't skip ads. Please like, share, and subscribe. Konti na lang tayo. $20 na lang. <laughs> Baka may magpalipad dyan. 20 na lang. Tatakbo na. <laughs> Natitikman na natin si Katas ng YouTube.
Kaya lang, babawasan pa ng tax. Wala rin. Ganun din. <coughs> Hindi pa rin sapat. Daming ano, buto. Bawi na tayo saging. Ito, mga kadudong, tara, kain tayo, saging. Made in USA. Lalaki. Hindi maganda to pag hinog na. Tamis. Tsaka yung nag-ano siya. Tawag doon? Ketong-ketong. <laughs> Saging na lang tayo. <clears throat> Isang araw, walang, hindi na napansin ng mga junakis ko. Ang dami. Ngayon, napansin, ubos. Ang ganda yan, nauubos. Kasi ang dami natitira. Please, like, share, subscribe. At pa-hit na rin po si notification para lagi kayong updated kay Dudong. Ang daming ano. Maraming maraming salamat. Hindi niyo po iniiwan si Dudong hanggang ngayon. Magto 2 years o 2 years na tayo. Hindi ko makita yung ako. Yeah, baby. Pizza.
Bumapay sa akin Junakis. Kumain na tayo ng saging. Okay, isa okay na yun. Kain po. At wala na. Pasyal-pasyal na lang muna. Nasa street. Ang init. Mainit sa labas. Thank you, Lord. Ay, hindi na tayo nakapag-pray. Tapos na po tayong kumain. Maraming, maraming, maraming salamat po sa bumili ng pizza na to. Thank you, Lord. In Jesus, amen. Ay, nako. Ayan na, okay na. Tapos na naman ang video natin. Pizza for lunch. <laughs> Lunch natin, pizza. Yung hapunan, yung ano, beef steak. Ay, pag nagutom ako, yun na lang, beef steak. Hindi naman natin, cucumber with lemon. Sarap. Okay po, mga kadudong, ganito lang po muna ang ating video. Hanggang sa muli. Pizza, no more. Hanggang sa muli, ito ang inyong Kuya Dudong nagsasabing magandang tanghali, hapon, bayan. Okay. Bye-bye. Don't forget, like, share, and subscribe to my YouTube channel at Bongot TV Vlog. Founder. <laughs> Nakalimutan na kita, Founder. Shoutout sa iyo, Founder. Okay. God bless us all. Bye-bye. Thank you. Bye. Ay, God bless us all.